Bigyan sana ng aksyon kaagad. Ito ang naging pakiusap ng ilang mga mamamayan ng President Roxas, particular na ang mga nakatira sa Green Hills, kung saan apektado sila ng banta ng landslide sa tuwing may malakas na ulan.
O tanaw mo kusking tubig oh. Ikaw, Eric.
Sa panayam ng Radyo Bida sa mga residente sa nasabing lugar, kanilang ipinahayag ang matinding pagkabahala sa lumalalang banta ng landslide. Ayon pa sa kanila, napakadelikado nito para sa mga estudyante, residente at maging sa mga motorista na dumadaan doon kapag may malakas na ulan sapagkat ang pagbagsak ng tubig ay direkta sa kalsada, imbes na sa kanal. Tinitingnan din nila ang dahilan ng malakas na agos ng tubig ay ang sa box culvert at mga drainage na naipatayo doon na hindi gumagana ng maayos dahil barado. Dahil dito, nananatiling mataas ang panganib ng pagguho ng lupa dahilan upang hindi sila makatulog ng maayos sa tuwing may malakas na pag-ulan. Hiling ng mga residente na aksyonan agad ang problema, particular na ang mga drainage systems na magsisilbing daluyan ng tubig diretso sa ilog upang maiwasan ang patuloy na direktang pagbuhos nito sa kalsada.
Baha, pundo sa sila dito. Ay, usa molusot dire og gamay lang tubig. Dili ang kuan ana, ma'am, tungod ining tamburong dire, tamburong diha og tamburong dito, tulo ka tamburong, ma'am, walay pangsyon.
Ay katong paghitabo nga na landslide dire. Agabi pa man kabalakaw, happy pa minamatay ato ba. O sa mga bata, murag ka nang nag nag murag na naanog mga nervyos na good.
Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.